Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang bagong super team na nabuo nga po ulit ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Anthony Davis pagkatapos matalo ang Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na simula nga po nang mabuo ng Phoenix Suns ang kanilang pinakabagong super team ng nagdaang offseason, ay napakalaki na nga po agad ng expectation sa kanila na maging isang top contender sa Western Conference. Ngunit dahil nga po sa pagtatamo ng injury ng kanilang mga players at pagiging inconsistent ng kanilang buong kupunan sa kanilang mga nakalipas na laro, ay hirap pa rin nga po sila na manalo at makaangat sa standings. Kaya dahil nga po dyan ay nakapagdesisyon nga po ang front office ng Phoenix Suns na gumawa ng move bago ang trade deadline sa pamamagitan nga po ng pagkuha nila kay David Roddy at Royce O'Neale sa isang three-team trade kasama ang mga kupunan ng Brooklyn Nets at Memphis Grizzlies. At para nga po maisakatuparan ang ganitong klaseng trade, ay kinailangan nga po nila dito ang isakripisyo ang kanilang mga players na sina Yuta Watanabe, Keita Bates-Diop, Jordan Goodwin at si Chimezie Metu. Kaya dahil nga po sa ginawang trade na ito ng Suns ay magkakaroon na nga po sila dito ng bagong super team na pangunguna ng kanilang starting five na bubuuhin na Bradley Beal, Devin Booker, Grayson Allen, Kevin Durant at si Jusuf Nurkic. Sasamahan na rin naman nga po sila sa kanilang bench nila Eric Gordon, Bol Bol, Drew Eubanks, Josh Okogie, David Roddy at si Royce O'Neale. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Anthony Davis pagkatapos matalo ang Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Denver Nuggets, ay bumagsak na nga po sa twenty-seven wins at twenty-six losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference bilang ika nine seed. At hindi nga po iyan ikinatuwa ng kanilang superstar big man na si Anthony Davis. Gayong isa nga daw po talaga sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay ang pagmintis ng kanilang mga tira at ang breakdown sa kanilang depensa. Pero kahit na ganon ay nagustuhan na rin naman nga po nito ang ipinakitang enerhiya ng Lakers sa kanilang naging laban. Bukod rin nga po dyan ay gusto rin naman nga po ni Davis ang naging desisyon ng kanilang team na hindi gumawa ng trade. Gayong ang kailangan lamang nga po mangyari ngayon ay maging healthy at bumalik na ang kanilang mga players na nagtamo ng injury katulad ni Gabe Vincent, Cam Reddish, Jared Vanderbilt, D'Angelo Russell at Max Christie upang mapalakas nilang muli ang kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.